Buhay pa yung asawa ni Nanay Isin na magkakasama pa kayo, may pagtingin ka na rin kay Nanay Isin nun?
Wala. Wala akong pagtingin sa kanya.
Kailan lang nagsimula yun?
Doon sa,
Ibig sabihin si Nanay Isin, pinilit lang ipakasal doon sa naging asawa niya na yun.
oh, pigkausap ko yung anak.
O si Nanay Rowena,
O kung payag siya.
niligtas mo si Nanay Isin sa posibilidad na ikapahamak niya sa dati niyang asawa. Di ba, tatay? Ngayong araw po, andito tayo kina Nanay Isin, kina Tatay Doro kasi kailangan i-check po natin ngayong araw kung nandito na si Nanay Isin. Kasi nga, pang-anim na araw na po ito sa ngayon na wala si Nanay Isin. Pero sana naman, eh, andito na po kasi alam naman natin yung sitwasyon ni Tatay Doro na kailangan-kailangan siya. At sigurado, tiyak, magtatampo si Tatay Doro kung sakaling wala pa rin siya dito. Kasi di ba sabi nga niya, baka may masabi na siya kapag humigit pa doon sa apat na araw na ipinangako ni Nanay Isin. Kaya napansin ko rin sa vlog natin, talagang sunod-sunod pero medyo stress yung mga vlog natin. Pero wala po tayong magagawa kasi ito yung ano natin, ito yung talagang dinadatnan natin sa mga pamilya na pinupuntahan natin. Ganito yung mga problema nila sa ngayon. Pero huwag kayo mag-alala, dadating naman yung time, magkakaroon din tayo ng uh, good vibes sa mga vlog natin. Talagang ito lang talagang dinadatnan, kaya ito yung nakaka-capture ng camera natin. Talagang puro kami man, maging kami man, medyo nakaka-stress talaga yung mga nangyayari sa ngayon. Okay. Dito na yung mga aso. Sama ko nga pala si Rans ngayon, cameraman natin. Dito na. Daming aso. Sobrang daming aso talaga dito. Sabihin ko pala tatay, hindi dumating yung si Nanay Isin.
Ika-anim na araw na yata ngayon.
Ika-anim na araw na ngayon. O, di ba tatay, ganito po yon. Maalala mo yung sinabi ko po sa iyo nung una, nasabi ko sa iyo, ah, dapat hindi mo sila pinayagan kasi kung yung sinabing apat na araw, malabong mangyari talaga yun. Ano?
Ang nagsabi niyan yung anak,
O kaya nga, sabihin niya po talaga yun para maisama niya si Nanay Isin. Pero napakalabo po kasi mangyari nun. Kasi nga, ganito na lang isipin natin. Yung si Nanay Rowena nga po, hindi siya makapunta-punta dito kasi hindi niya madala yung sarili niya dito nung mag, kahit solo lang siya. Kasi nga, wala silang pera. O, ano po yung ibibigay niya din kay Nanay Isin, di ba? Para makabalik dito. Eh, yung kagusto, gustong gusto nga niya pumunta dito, napanood niya yung mama niya, hindi niya magawa kasi wala nga siyang pera. Anong plano mong gagawin ngayon, Tay? Ikaw tatanungin ko, anong plano mo?
kung ako may masabog ko, hahabulin ko sila doon.
Gusto mo silang sundan doon?
Papabalikin dito.
Eh, ang problema naman, Tay, yung, yung sabi mo, kung sumama ka sa kanila, walang bantay dito.
Oo.
Eh, ganun din naman, aalis ka din ngayon, wala rin bantay dito. Wala din pinagkaiba, Tay, paras lang.
May bibili na sana ako.
Okay. Ba't nga pala tatay, napansin ko parang bihis na bihis ka ngayon. Parang pagmado kaya ata may shades ka pa.
Ay para makita ninyo, may pambihis.
Aba!
<laughs> Na, nakakuha ko, palaging marumi ang suot ko.
<laughs> Ay, ganon. Okay, sige tatay, ganito ang gawin natin.
Ay, nahiya naman ako sa inyo, ganun na lang palagi ang suot.
<laughs> Hindi, pero paano mo nalaman na darating kami ngayon?
Sinabi mo ko kahapon.
Nung isang araw.
O nung sinabi.
Ah, nasabi ko babalik kami dito.
O umaga.
Okay, tatay, ganito. Kahit na hindi dumating sila Nanay Isin, pilitin mo maging masaya, ha? Ha? Kahit na wala sila dito. Ha? Kung gusto mo magpa-check up, papacheck up na tayo. Papaturok na kita ng uh, anti-rabies. Kung gusto mo, mag-schedule tayo bukas, dadalhin ka namin sa Talubatib, patuturukan ka namin.
Dalawang klase lang ang nangangamba ko, yung high blood tsaka yung kagat dito.
Yung kagat mo ng pusa. O parang nga nang sa ganun po tatay, mabawasan yung pangamba mo. Mabawasan yung isipin mo. O nga pala, parang may iba ako, parang okay ka ngayon. Hindi ka nahihilo?
Siya rin.
O, nahihilo ka pa rin. Uminom ka ng gamot mo.
Eh, hindi ko naman pansin kung alin ang inumin ko doon. Basta sige na lang inom.
<laughs> Di, di ba bago ako tatay mag-uwi, bago ko umalis ng isang araw, eh, pinaalala ko sa iyo kung alin.
Kahit anong paalaala mo, basa ko, hindi ko na.
Ah, hindi mo ano. Okay. Bukas, ah, dalhin ka namin sa Talubatib. Paturukan na natin po itong mga paa mo. Ha? Gusto mo? Paturukan na natin. Huwag na natin antayin si Nanay Isin po. Kasi kung antayin pa po natin si Nanay Isin, baka isang buwan pa yon. Isang buwan mo po itong iindahin. Sakit mo. Ano po ang desisyon mo?
Siya. Doon sa resibo ng nabasa ko, may bibigyan ko ka so, bakit akong gamit na ito sa aking N I C COVID.
Oh. Tatay, wala, walang ganon. Wala, wala na pong ganon. Huwag kayong matakot sa ganyan. Kasi ang tinuturok po sa uh, yung clinic na para sa mga anti-rabies. Anti-rabies lang talaga yun. Wala pong ibang tinuturok yung tatay, anti-rabies lang. Ha? Hindi natin masisi, ganito po talaga ang karamihan ng matatanda na. Yung parang lagi nilang iniisip, baka mamaya turukan sila ng, ng ano, ng kagaya nga sabi ni Tatay Doro, po, pang COVID, yung mga ganun. Tsaka hindi na uso ngayon ng COVID, tatay. twenty twenty-four na.
Na, nabasa ko kasi, nabasa ako.
<laughs> Ha? Saan mo nabasa?
Nandiyan sa resibo.
Nasa resibo. Ano nakalagay doon?
Hindi ko,
Tuturukan ka daw ng pang-anti-COVID.
hindi, basta, yun ang isip ko lang.
Ah, huwag mo na isipin, tatay. Basta di, bukas, dadalhin ka namin sa paturukan para nang sa ganun, mawala na itong nararamdaman mo sa paa. Maraming session yon. Mga kababayan, ang naging desisyon ni Tatay Doro, bukas po, isasama na namin siya sa uh, Dagit. Diyan po papunta po yan ng Labo Camarines Norte, papunta sa Daet. At doon may, alam ko may nagtuturok din doon. O kung wala man, ididiretso na natin si Tatay Doro sa Daet para na sa ganun ay itong iniisip-isip niya palagi na kagat sa kanya ng pusa na hindi ko alam kung kailan pa ito nangyari, matagal na panahon na yata, iniinda niya pa rin yung sakit para nang sa ganun matanggal itong sakit na to. At uh, may session nga lang yun, kailangan matapos natin yung session doon para na sa ganun eh tuluyang mawala na itong sakit na nararamdaman ni Tatay Doro kung doon nga talaga ito sa kagat, sa kagat ng uh, pusa na sinasabi niya. Okay. Sige Tatay Doro, bukas mag ano ka ha, mag-ready ka bukas at uh, susunduin ka namin dito ha. Ano po ba decision mo? Ikaw pa rin tatanungin ko, kahit ako gustong gusto ko na, ikaw pa rin tatanungin ko. Ano ang final decision mo, Tay?
Payag naman ako. Kung di sisima, wala na akong ipapalit na damit. Ito na ang ultimate.
Ah, iniisip mo damit na susuotin. Huwag kang mag-alala, Tay, bibigyan kita ng susuotin bukas ha. Ha? Bibigyan kita, huwag mo na isipin kung susuotin lang ang problemahin mo. Bibigyan kita ng magandang masusuot mo, ha?
Pati yung pangganyan ko, nawala na.
Pati pangahit gusto mo. Ay, di bibigyan din kita ng pangahit bukas.
<laughs>
Gusto mo yung gwapong-gwapo ka. Ganito na lang tayo. Gusto mo gawin natin, maghanap na lang tayo ng bagong Nanay Isin sa Daet.
Hindi na ako sanay ng ganyan.
<laughs> Ayaw mo.
Hindi, hindi ko ipalit yun kahit, kahit pangit yun.
Ay, grabe si Tatay Doro. Oh, hindi mo talaga ipagpapalit si Nanay Isin.
Marami na akong naging asawang maganda.
Oh, bakit? Bakit si Nanay Isin yung talagang ano, hanggang sa ngayon ay siya yung gustong-gusto mo? Bakit?
Una-una, walang pinag-aralan yan.
Oh. Ba- ba't gusto mo yung
Nadadala, nadadala lang sa pangaral ng lalaki kung anong mali.
Bakit gusto mo yung walang pinag-aralan?
Oo.
Bakit?
Ay, ay takot yan magawa ng mali.
Ay, ganun. Hindi naman, Tay. Hindi naman, ano, hindi naman porke may pinag-aralan eh nakaisip ng gumawa ng mali. Iko-correct lang natin yung baka ma-misinterpret ng iba. Ang ibig sabihin siguro ni Tatay ay gusto niya yung, kumbaga, yung, yung simple lang sa buhay. Kumbaga, yung ganun, yung simpleng tao lang. Okay, ganun siguro yung ibig mo sabihin, Tay, ano?
Oo, oo.
Hmm, yung mga simpleng tao lang kagaya na Nanay Isin. Ano pa ang pangalawang nagustuhan mo sa kanya na bakit ino-offeran kita na maghanap tayo ng bagong Nanay Isin na ayaw mo?
Hmm.
Bakit ano ang pangalawa?
Hindi, pag hindi mo naman pinagsanayan na babae, siyempre nakakaalangan.
Eh, ano, ano yung ibig sabihin ng pinagsinayan? Yung parang
Yung malimit mong, mm, oo.
nakakasama, nakakausap. Ah, yung pala ibig sabihin nun. Okay. Pero ngayon, Tatay Doro, what if hindi na bumalik si Nanay Isin dito?
Eh, walang problema lang. Basta yung totoo lang.
Ha?
Kung basta yung totoo lang,
Pero malulungkot ka pa rin.
hindi galit ang mangyayari sa akin.
<laughs> Okay, Tatay Doro, ano lang yung joke lang. Pero sa tingin ko naman, si Nanay Isin naman ay kung madelay, alam ko na to na mangyayari. Pero siguro, nadidelay lang, ganyan. Pero babalik at babalik pa rin naman sa iyo yun.
Nagdadalawang isip ko.
Na ano?
May sakit yun.
Ah, bakit yun ang naisipan mo tayo sa kanya?
Sakitin yun doon pa din nila. Dito pa nga, naghihirap ako sa kahihilot dito. Nakakuha ng mga pako. Minsan, arog na ganyan, oh.
Hmm.
May sakit yun sa puso.
Ayun, si Nanay Isin.
Oo.
Ah, ibig sabihin, baka pag di nila alam yung gagawin,
Pag hindi nila alam, oo, ay, tigmak yun.
grabe naman. Kaya sa, sana naman eh, ano, sana naman, walang mangyaring ganun dun kay Nanay Isin pa rin.
May sakit sa puso yun, saka nagngingimi yan kung minsan dalawang pang yan. Hilutin mo niya dulo yan, oh, yung ganito daliri natin, sus. Magmula dyan sa, ah, ganyan, ganyan. Hilot yan, hanggang yung mga daliri niyan, pinaghilot yan.
Tatay Doro, meron lang po ako sa inyo gustong itanong. Gusto ko, ayaw ko na kasi ng puro problema din sa vlog ko. Kasi sunod-sunod talaga puro problema. Tatay Doro, gusto ko kwentuhan mo na lang kami. Ano, Tatay Doro, yung ano, di ba sabi mo sa amin dati, yung asawa ni Nanay Isin, kaibigan mong matalik.
Oo, magkasama kami sa pagsarap sa isda.
Oh, magkasama talaga kayo, as in talagang magkaibigang dikit kayo.
Oo. Oh, kaming tatlo pati yung bata pa noon si Rowena, bata.
Okay, Tatay Doro, noong nakikita mo na sinasaktan si Nanay Isin ng kanyang asawa, bukod sa sinabi ni Nanay Rowena na is, sumama si sa iyo si Nanay Isin, ano din yung pumasok sa isip mo at isinama mo nga si Nanay Isin nung araw na yun?
Una-una, walang ugali ang asawa ni Isin. Bindaltukan yun dito. Basag ito, ganito.
Mm-hmm. Tapos,
Nagsurunggo yun. Pero nung hindi pa ako nag, hindi pa nangyari yan, nagkasakit yun. Ang nagkuha sa akin si Rowena, nagpahilot sa trangkaso.
okay, Tatay, ang uh, ano, uh, yung tanong ko lang, ano yung pumasok sa isip mo at talagang tuluyang isinama mo si Nanay Isin?
Ah, uh, eh, talagang totoong papakisamahan ko.
Talagang gusto mo rin siya talaga.
Hmm.
Ano yan, nung buhay pa yung asawa ni Nanay Isin na magkakasama pa kayo, may pagtingin ka na rin kay Nanay Isin nun?
Wala. Wala akong pagtingin sa kanya.
Kailan lang nagsimula yun?
Doon sa salita ng asawang, kasi nung hilutin ko yun sa trangkaso, ako maghilot doon sa,
Kay Nanay Rowena.
sa, oo,
Sa lalaki. O tapos,
pag alis ko, siguro wala pa siguro limang hakbang kung saan sinabihan si Isin na, eh, nakita naman na niya ni Isin ang bata niya.
ah, parang biniro si, biniro nung lalaki si Nanay Isin.
Oo, nakita na bata.
Ibig sabihin parang nagsiselos na sa iyo ng mga oras na yon.
O, siguro. Eh, ako naman, makuha ang tainga ko, malakas ang Ibig sabihin ng mga salita, ng padapis-dapis, alam ko yun.
Ah, parang kumbaga yung parinig, alam mo na ibig sabihin nun, na pinagsisilosan ka ngayon.
Hmm. Hmm.
Anong ginawa mo? Anong napasok sa isip mo nun?
Ay, inutay-utayan ko, ani pigkausap ko yung anak.
O, si Nanay Rowena.
O kung payag siya, kausapin mo niyang mama ko kung payag siya iyo.
Tapos,
O, kinausap ko, hindi ko naman binabastos.
mm-hmm.
Eh,
Sila ba na, sila yung Nanay Isin ba tsaka yung asawa niya kasal sila? Hindi.
kasal sa pare.
Sa pare, ikala ko kasal din kayo.
Sa, sa Huwes, dito, dito kami kinasal.
Paano nangyari yung nakasal sa pare tas kinasal kayo sa West? Bawal yun ah.
Ay kasi yun ay nagka, nagkasal yun, patay na. Nagkasalan kami ni Isin.
Ah, patay na yun.
Patay na yun.
Pero kahit na, hindi pa rin naman sila divorce. Nandun pa din yung ano. Hindi ko lang alam kung ano nangyari. Parang naguluhan ako sa nangyari ah. Kasal si Nanay Isin sa asawa niya sa pare. Tas kinasal din kayo sa West.
Mm. Pero matagal na, matagal na kami dito bago kami nagpakasal.
Okay, hindi ko alam mga kababayan kung ano yung yung procedure sa ganito.
Kung ilang, ilang taon na yun.
Pero ang pagkakaalam ko, once nakasal ka, lalong-lalo na sa pare, sa pare. Ah, mas matibay pala ang sa mayor. Pero ah, kung kasal ka na sa pare, ang alam ko hindi ka na pwedeng ikasal ulit to hanggat hindi ka na di-divorce kahit patay na yung ano, yung, ay sa bagay, di ko lang alam.
Pagpatay siguro baka pwede.
Baka pagpatay, baka may consideration <laughs> siguro. Di ko alam, di natin, di ko alam kasi wala naman tayong pag-aaral tungkol sa law dyan.
Nakita ng pare yung bukol dito, yung itim dito. O, o binatas ng asawa.
Hindi na naisin. Grabe pala talagang torture pala talagang ginagawa, ano?
Mm. Pagkatapos nang kasalin sila, nakita ng pare yung tama dito. O, na, paano niya yan? Sabi naman ni Isin ay pinukpok ng asawa ko, bakit ina? Ay pinipilit niya ako sa pagpakasal. Ay ayaw ko.
Mm, mm.
Yun.
Ibig sabihin si Nanay Isin, pinilit lang ipakasal doon sa naging asawa niya na yun.
Oo. Ayaw na magpakasal.
Sino nagpitpit sa kamay niya?
Eh, yung asawa rin.
Grabe naman. Para lang pilitin na magpakasal sila.
Oo. Ayaw magpa ka, kasal ko. Sinasaktan na siya.
Grabe naman. Pero tatay, ah, nab- bago ang lahat nabanggit kasi sa akin ni Nanay Isin no, na kumbaga parang isa na rin kaya niya pinatulan yun, udyok-udyok, tapos hindi niya alam yung ugali nung una pa, nung una.
Eh, nagkaasawa sila sa object dito.
Ah, okay. Pero Tatay Doro, kung titingnan mo ang iyong sarili sa nangyari na yun, ano po yung tingin mo na, na naging pwesto mo sa, pang, sa pangyayari na yun? Naging uh, taksil ka ba sa iyong kaibigan o naging taga, tag, parang niligtas mo si Nanay Isin?
Naawa lang ako.
Pero sa tingin mo sa sarili mo, nasaan ka sa dalawa na yun? Nagtaksil ka sa kaibigan mo? O nandun ka naman sa niligtas mo si Nanay Isin?
Doon ako sa niligtas ko. Ah, kasi, alam mo, yung ibig natin sabihin na, biro yung nakita naman ng bata, yung isin. Para kang pinag-ano nun.
Hmm.
Pagka hiling nun, mas ito,
Uh, para sa akin, kung ako naman ang tatanungin mo, ano yung naging sitwasyon mo o kung nasaan ka sa parte na yun na dalawa? Para sa akin, kung ano yung sinabi mo, nandun din ako. Niligtas mo si Nanay Isin sa posibilidad na ikapahamak niya sa dati niyang asawa. Di ba, tatay? O nasabi mo nga na nung una hindi mo naman talaga gusto, pero naawa ka dahil sa nakikita mo na ginagawa sa kanya.
walang ugali pati yun. Ang bianan ay, ay talagang basag ito.
Pati ibig sabihin, pati yung nakwento na rin sa akin Nanay Isin, pati yung mama niya, sinasaktan din talaga ng sobra.
Tulog yun. Tubo ng timbagang plastic na.
Ibig sabihin, nakikita mo yung mga bagay na yun, kinikwento lang sa ni Nanay Isin.
Magkaharap lang kami ng bahay. Noon doon siya sa kabilang doon ng plaza. Ako naman dito.
Mm-mm.
Nagkataon naman ako yung naglalakad-lakad noon.
Di ibig sabihin, no, sa madaling salita, nakita mo talaga lahat ng nangyayari. Hindi yan basta kwento lang ni Nanay Isin, talagang nakikita mo.
Oo. Oo.
Okay. So, ibig sabihin pala, kung nagagawa niya kay Nanay Isin, sa mama ni Nanay Isin, kay Nanay Rowena, hindi malabong talagang ginawa niya rin yung mga bagay na yun.
Ay, sinasaktan din yun. Na yun ay imbitar sa birthday. Hindi pa nga nagkainan, nagdadasal pa lang doon mabol.
O yung kwento mo sa akin yan, na sinundo ka agad.
Oo, hindi pa nga nagdasal.
Grabe naman.
Pinauwi na. Akala ko, katawan, ano, katawan ng balinghoy ang dadala, hinampas agad. Gustong suntukin yun ng ano, konsel doon, yung Daniel.
Hmm.
Eh, naawat naman.
Okay.
Ako, nagtitingin lang.
Bali, nung pumunta ka dito, tatay, wala na sa poder mo yung mga anak mo nun? Nung dinala mo dito si Nanay Isin, wala na siya?
Wala.
Wala na sila, may mga asa-asawa na sila nun.
Oo. Iyan ay bata pa nang kami umalis si Rowena. Pero yung asa, anak ko sa una, may asawa na.
Hmm. Tatay ah, Doro, nung, nung mga oras na yun, talaga bang may kamag-anakan na sila Nanay Isin dito? Kaya dito kayo naisip pumunta? Ang daming lugar pero dito kayo pumunta?
Basta gusto ko dito pumunta, makilala ako nila.
Nino po?
Ano nga kamag-anak ni Isin?
Ah, kaya gusto dito mo, sino nagdesisyon na dito pumunta? Ikaw o siya?
Ako.
Ikaw. Tapos dito pumunta. Ang galing naman para nang sa ganun maka, makilala mo yung mga kamag-anak niya.
Oo.
Hmm.
Ibig sabihin talagang gusto, siguro napamahal ka na din kasi willing kang humarap sa mga kamag-anak niya.
Kasi parang pin, parang linuko rin ko sila kung hindi ko hindi ko magharap sa kanila dito. Gusto ko alam na nila.
Oo nga, tama. Alam nila yung nangyari. May paliwanag mo kung bakit kayo yung magkasama. Napakatindi ng kwento ng buhay ni na Tatay Doro sa totoo lang. Napaka, andun yung may saklap na dinana sa buhay. Nandun din yung parang, alam niyo parang sa teleserye mo lang mapapanood na yung iniligtas mo yung asawa ng kaibigan mo sa kamay ng pananakit niya. Yung mga ganung bagay sa pelikula ko lang kasi ito napapanood pero
Pareho ko silang kaibigan.
oh, paras mo silang kaibigan.
Oo, yung babae, kasama-sama kami tatlo sa pagpanpan ng lupa at babahayan.
Mm-mm.
Pagbubong ng bahay sa baryo.
Magkakasama kayo.
Oo. Pag, ano ba ang tawag doon sa Tagalog yung may sarap, may malaking pangki na ginagadgad na.
Ah, sinsuro?
Uh, hindi.
Ano yun?
Maikli lang.
Anong tawag doon, Rans? Baka, baka si Rans alam yun.
Sa?
Sarap ba ang tawag doon sa Bicol?
Ha?
Ano pinanguhuli ng ano yun, ng isda?
Oo.
Ah, hindi, hindi kami pamilyar, tatay. Hindi.
Anong klase?
Maliit daw na lambat.
Oo, hinihila magkabilang tao dito.
Ay, pangki lang din.
Magkabilang tao daw. Pangki lang din yun, tatay.
Yung lambat na ano.
Uh, pero hinihila.
Hmm.
O, baka may tawag lang doon sa ginagawa nila na yun.
May, may bulsa.
Hmm.
Parang dito parang inaagahid sa atin.
Agahid, parang ganun.
Ka, kaming tatlo ang magkasama.
Hinihila-hila lang, ano.
Pagsago naman akong rugalo.
Doon, tatay, sa pagsasama-sama niya, hindi ka na-develop, hindi ka talaga na-develop kay Nanay Isi noon. Hindi ka talaga nagkaroon ng pagtingin ng mga time na magka...
Oh, wala.
Wala talaga, bilang kaibigan lang talaga.
Lagi akong nagdadaan doon sa kaingin nila at may alaga yan sila. May dala akong mga sirang radyo. Nagliyan ako sa kanila.
Ah,
At ipaayos ko sa mga, may pinsan ako doon na dalawang para ayos ng radyo ay.
para ayos ng radyo.
O, hindi ko ang iba, ang iba naman ay binibili kong thirty pesos. At kasi binibinta ko sa inyo sa walang radyo. Oh.
Okay. O nga pala, um, ah, Tatay Doro, ganito. Ah, bukas, siguro mga uh, nine A M kami dito pupunta ng umaga. nine, nine ng umaga kami dito pupunta. Ano? Okay. Uh, mag-ano ka na, kumbaga mag-ready ka lang, tapos dadalang kita ng damit, ng susuotin mo, ha? Bibigyan kita ng magandang masusuot mo kung para naman, uh, sabi mo nga, hindi laging ganun na parang ang dumi. Tapos, bibigyan na rin kita ng mga damit, ha? Na bago. Ha, tatay? Bibigyan na kita ng mga short, kung mahilig ka mag-short, pantalon, bibigyan kita.
Marami kami din na walang mga gamit.
Mga gamit. Mm, okay, huwag na kayo tatay magbanggit, ha? Kasi mamaya mapanood na naman ito ng punteriya ninyo, eh magkagalit pa kayo dito sa babaya, sa barangay nyo.
<laughs> Kung minsan baga ako, Hindi ako butog pag sinabi ko totoo yun.
Totoo talaga. Okay. Naniniwala naman ako, tatay, kasi marami na rin akong naging proof na sinabi mo na totoo. Naniniwala akong sinasabi mo totoo din talaga.
May taling ako dito. Saka, pag nakita ko,
Mm-mm. Yan din yung ibig...
matabil yan, ano nga.
Ah, kung ano yung nakita mo, ibig sabihin yan din yung ilalabas mo, bibig mo.
Mm. Mm.
Okay. So marami si tatay, ano, ito yung gusto ko sa matatanda pagkausap. Marami tayong <laughs> madami tayong natututunan ng mga, alam niyo, parang pamahi-pamahiin, mga ganyan.
Ikaw, parang <laughs> mayroon naman na nagsabi pa, may taling kanya rito, baluhin. Bakit buhay yan?
<laughs> Pag may taling daw dito, madaling mabalo.
O,
O, pero hanggang ngayon naman, boy, si Nanay Isin.
o, twenty-seven taon na kami nagsama.
Oh, napakatagal na.
O, ah, hindi sa kahambugan, yung una kong asawa, nagkahiwalay kami buhay. Ika, dalawa, namatay sa ibang piling.
Ah, hindi sa iyo.
Hindi.
Oh, ibig sabihin yung nunal mo na yan, hindi totoo yung pamahiin na yon.
Hindi.
Oh, si Tatay Doro ang bumali sa pamahiin na yan. <laughs> Di ba, Tatay? Okay, hindi totoo. Okay, so ngayon, o nga pala Tatay, i-check ko lang, okay lang ba tingnan ko itong paligid ng bahay mo?
Oo.
Okay, kasi gusto kong tingnan tong lupa na pinagtitirikan ng bahay nila. Kasi sabi ko sa inyo eh, uh, hindi man ako nawala ng pag-asa na isang araw may papaayos ko itong bahay nila na ito kasi gusto ko talaga mapagawan sila ng kahit maliit lang na bahay, simpleng bahay lang. Basta ang importante, maranasan nila hanggat magkasama sila na Nanay Isin yung maayos na tirahan, yung safe. Oh, kahit na ano, kahit na simple lang kung ano yung makakayanan ko, sana maunawaan din ng viewers natin kasi nakikita nyo naman, hindi naman ako kagaya ng ibang mga vlogger na ganoon kalaki ang mga nagiging views, ganoon kalaki ang kinikita. Kaya sa abot ng makakaya natin, sa, sa abot ng makakaya ng kinikita ko, papagawa ko po dito kala Nanay Isin. Kaya check natin at uh, may ano na din naman ako, may nakaready na tayong design yung dati nga na gusto kong design ipagawa dapat dun sa beneficiary natin na hindi natuloy. Eh dito ko na lang ipapagawa kala Nanay Isin, kala Tatay Doro. At yung karpinterong kausap ko dati, kakausapin ko na lang ulit para nang siya na lang ulit yung gagawa dito kana Nanay Isin. O one time, ala, ma, ano na lang tayo na nandiyan yung materyales. Okay, tingnan natin. Dito sa ano nila, sa sa place nila, sa nakikita ko, malawak itong ano, malawak pa itong uh, lupain na pinagtitirikan ng bahay nila. Sabi ni Nanay Isin, kung di ako nagkakamali, halos kamag-anakan naman nila yung may-ari nito, nitong lupa na to. Kaya possible na hindi naman siguro sila paalisin kung paggawa natin itong bahay na ito. At itong bahay na ito siguro kahit ganyan lang kalaki, okay na siguro kay na Tatay Doro yan. Basta ang mahalaga eh hindi sila nababasa ng ulan kasi tingnan nyo naman eh. Pakita ko ulit sa inyo, baka hindi pa nakita ng iba.
Tignan niyo naman yung mga dingding nila, oh. Ah, ano lang, ah, sira-sira na na palapan ng niyog. Tuyo na, ano, tuyo na. Kaya anytime kapag umulan nga dito, pag paganto yung ulan, basa talaga din sila dito sa loob.
Yung ginawa namin din, no?
Hmm.
Maaaring kinakain ng anay na yan, yung bago dyan.
Hmm. So ano, ah, talagang
Yung nakita ninyo, sira-sira kami.
talaga kung isipin nyo para sa edad nila Tatay Doro ni na Nanay Isin, parang nakakaawa na po yung ganitong sitwasyon na bahay nila. Kumbaga, mabawas-bawasan man lang yung mga kababayan nating Pilipino na matatanda na, na nakakaranas ng ganito, na ganitong tahanan. No, tulungan natin sila na may pagawa itong bahay.
Hindi naman naniwala yan dyan na ako, hindi naniwala dyan ako matanda na ang gusto nila, tamad ako.
Ha? Ah, ang iniisip nila sa'yo, tamad ka.
Tamad. Oo.
Hindi nila binabase yung edad mo. Hindi nila tinitingnan.
Oo. Oo.
Oh, huwag mong isipin sila, Tatay Doro. Yan lang, yan lang yung masasabi ko sa'yo. Huwag mo silang isipin, ha? Ang isipin mo lang yung paano kayo mabubuhay ni Nanay Isin, paano yung buhay ninyo, paano yung pagsasama ninyo, ha? Yun lang isipin mo, huwag kang mag-focus sa ibang tao. Mag-focus ka lang sa inyo lang ni Nanay Isin kasi matanda na kayo. Hindi na kayo dapat nag-iisipan ng mga bagay na pwede magpa-stress sa inyo. Ano? Tatay Doro, okay ba yon?
Hmm.
Ang isipin mo lang sa inyo lang, ha?
Hmm.
Gagawa ko mamaya ng paraan para makausap ko si Nanay Rowena patungkol kay Nanay Isin, ha?
Pauwiin mo lang sila dito.
Pa pauwiin ko, siguro hindi nasasama si Nanay Rowena, ah, kasi may pamilya yun ay.
Ang gusto kong sabihin, bigyan nilang pera si Isin na makauwi dito. Kung hindi, dyan muna sa Real, dyan nila hatid. Papunti. May sasakyan naman siguro diretso dito sa Dait.
Basta ako nang bahala, tatay, ha? Ako nang bahala makapag-usap sa kanila, ha? Kung ano ang problema nila doon, ah, dapat mapa, makauwi si Nanay Isin kasi nga, kita naman namin na ilang araw ko na mag-isa dito, anim na araw na.